Yeah. Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku, maniwala ka, hihilain ko yan. Magkatumba-tumba na. Pero hihilain ko yan. Mr. President, ako po ang masusunod dito ngayon. Ireklamo niyo na lang ako.
Gusto niyang kausapin para lang may klaro.
Sino? Walang mas mataas sa akin. Ako na ang commander dito. Two-star na ako, sir. Oh.
Diretso ninyo ako sa aeroplano.
Yes. Okay, sir. Your lawyers are witnesses. You can always file them.
Then, you have to kill me.
No, sir. It's not our intention.
You have to kill me to bring me to Hague.
Okay? It's not our intention, sir. It's not our intention. It's not our intention. It's not our intention, sir. PSG, atras, please. Atras, please. Atras, please. You know that you've done your duty. Okay? You have done your duty.
Alalayan lang, alalayan lang si
Okay, let's go.
Ano yung respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patayin, at ano, life is bigla lang ano, sila na naman ang nasa kabila. So what will happen? Alam naman.
Awa naman
Sandali lang.
No, attorney.
kayo.
Sir, I did not listen to his plea.
Hintayin mo lang.
He will, if he's going to live here and live out of the country, he will be there for long. Ang hinihingi niya lang na
Ikaw naman, sir, para naman tayo naglolokohan dito.
Hindi pambihira.
Kamura-mura ng pamasahe papunta ron. Ikaw naman.
Sir, hindi po tayo nag-ano dito.
Dalawang anak nandito.
Sir, bayaran mo pamasahe namin.
Pambihira ka naman.
Yes, sir.
O sige, bayaran mo.
Pambihira ka naman. Dalawang anak lang.
Sige na.
The point of the matter,
Guys, alisin niyo na si
Kailangan ng
sir,
US Villalea.
kausapin ng ano.
Attorney Villalea, remove. Sir, please, huwag niyo na kaming pilitin, sir, na hilahin ka.
Parang, sir, pambihira ka naman, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Humane lang, sir. Humane lang. Humane lang.
Dalhin niyo na doon sa
Humane lang. Humane lang.
ma'am, please.
Humane lang, eh. Humane lang.
Give way, give way. Dito, dito, dito. Dito, dito. Dito, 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 dito. Dito, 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 dito. Dito, dito. Attorney.
Bong! Nandun si ES? Bong! Betty, nandyan kayo, Bet? Betty! Betty!
Kailangan siya may kasamang tatlo. Oh. Yung mga hindi kasali, atras na. Yung hindi kasali, atras na.
Nandun si Ian? Bong! Betty, nandyan ba yung Ben? Betty! Betty!
Yung hindi kasali, atras na.
Bawal hawakan.
Attorney, you'll be removed from this.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
The right to counsel.
Huwag mo ano yung lawyer.
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
Huwag na tayo
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan. Huwag mo ako hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
This week, magkaluwag-luwag lang ako yung mga nag-post na ako'y na-hospital, na ako'y nagkasakit, di ba? I'm going to file cyber libel case against them kasi ang tinatamaan kasi ang pamilya ko eh. Dahil hindi lang sa personal kundi, well, sa mga colleagues ko rin kasi hindi na tumigil aking cellphone, get well, get well, ano nangyari sa'yo, ano sakit mo? So it's really a foul, no? Pero ang isang nakita ko, unang-una nag-post nun si Jason Sa. So I really would like to bring them to court kasi dito naman sa Bagong Pilipinas, yan ang tama eh. Kung meron tayong nakitang mali, ang redress ay nasa korte. So I'm going to file cases against them at saka yung mga kumakabatikos ay talagang akala mo silang nakakaalam ng lahat. So ito lang ang challenge kasi dyan, kung talagang tama sila at matapang sila, isulat nila, pirmahan nila at i-file nila sa korte. Para kinaumagahan kung sila ay sagutin na ng counter affidavit, eh hindi nila pwedeng sabihin na joke only.
Usap tayo dito.
Sabi mo sir, 8 o'clock sir eh. 8:30 na sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, yeah. On record. Ako, on record. Ako ang humingi ng on record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Kasi hindi mangyayari yun.
Magdadala ng gamit.
Mr. President, ayaw niyo papasukin.
Ayaw niyo papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyos.
Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo. Ikaw, hindi mo Hindi mo pinapasok.
Yes, sir. Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir. This week, magkaluwag-luwag lang ako yung mga nag-post na ako'y na-hospital, na ako'y nagkasakit, di ba? I'm going to file cyber libel case against them kasi ang tinatamaan kasi ang pamilya ko eh. Dahil hindi lang sa personal kundi, well, sa mga colleagues ko rin kasi hindi na tumigil aking cellphone, get well, get well, ano nangyari sa'yo, ano sakit mo? So it's really a foul, no? Pero ang isang nakita ko, unang-una nag-post nun si Jay Sonza. So I really would like to bring them to court kasi dito naman sa Bagong Pilipinas, yan ang tama eh. Kung meron tayong nakitang mali, ang redress ay nasa korte. So I'm going to file cases against them at saka yung mga kumakabatikos ay talagang akala mo silang nakakaalam ng lahat. So ito lang ang challenge kasi dyan, kung talagang tama sila at matapang sila, isulat nila, pirmahan nila at i-file nila sa korte. Para kinaumagahan kung sila ay sagutin na ng counter affidavit, eh hindi nila pwedeng sabihin na joke only.
Do you swear that the contents of the complaint affidavit is true based on your personal knowledge?
Yes, sir.
Sir, do you understand that any untruthfulness in the complaint affidavit may result to the filing of charges for perjury?
Yes, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Ano?
Ano ko lang kasi nahihirapan ako. We have on file a counter affidavit filed by respondent Mr. Clemente D. Enrique. Sir, sign lang po.
Apa? Ano
Ano ito? Ito.
Yan, tama.
Ito. Pipindutin ito.
Nagre-record.
Ah, ganun ba? <laughs>
Full time.
Sir, kayo po tayo.
Prosec, gusto rin ng video.